Ayun o, may tao. Ay, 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 ay.
Bro, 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 bro. Bawi naman ng lakas. At saka, buti nagkita-kita tayo dito. Haba-haba ng mga message natin. Kita-kita.
Sino ba yung nakatanggap ng message ko?
Ako, ako ba sila?
Ay, ikaw.
At saka,
So yun mga kabunso, magandang araw po no. At saka magandang gabi din dyan sa inyo.
ayan, uh, magandang hapon po mga idol.
Uh, bumalik po kami dito sa bundok no.
Magandang hapon.
Sa sinabi ni Sarge na ano, na yung mga kasamahan niya na nabihag.
Sobrang ayos naman sila mga idol. Uh, yun, uh, uh,
So, binalikan namin. So si Sarge po eh nandun po sa kubo.
pero yun po uh, binigay sa amin na
Nagpahinga po no. Hinatid lang po namin siya doon para makapagpahinga ng maayos.
ay uh,
Tsaka pumunta lang po dito sa bundok eh tatlo lang po kami, sila
dahil uh, sabi po ni Sarge na
Kuya Jerome at Kuya Eugene, tatlo rin kami.
marami pa daw mga victim doon uh, maliban sa kanya.
Ayan na.
Sa amin na
Tsaka maraming salamat din mga kabunso no sa ano, sa suporta nyo sa bagong channel ko po.
natin mga dahil uh,
Maraming salamat po sa inyo no.
uh, yun, nakalimutan ko mga caption yun, pero baka vlog sa kanya natin caption yun.
Ano. So si Sarge po eh ano, may sugat lang po sa ano, sa kamay no. Nabaril daw sabi niya. Kaya pinagaling namin dun sa ano, kubo. So sa ngayon eh okay na naman. Naka nakabangon na naman siya ulit. Tsaka pahapon na rin dito mga kabunso no. So mamaya eh kailangan namin maghanap ng pwede namin matutulugan no.
Uy,
Kasi delikado dito pag ano, pag mapalipasan ng gabi.
DODOY Adventure.
At sa hindi pa po pala naka-subscribe sa aking channel no. So yun, uh, mag-subscribe na po kayo no. Tsaka maraming salamat din po sa panonood. <clears throat> So abangan nyo po hanggang dulo mga kabunso no. Kasi marami pa po tayong maradaanan siguro ngayon. Hindi po natin alam kung anong masasagupan natin no. Kasi kahapon eh may nakita kami ng ano, may nakita kaming <clears throat> King Cobra no. Sa hindi po nakakaalam ng King Cobra eh ano yun, yung banakon. Siguro ano, King Cobra yata sa, sa Tagalog yun. Pero sa amin eh banakon po yun. Delikado po yun. Wala pong bisa na gamot dun. Kaya kailangan talaga mag-ingat dito sa bundok no.
Kasi hindi po talaga natin alam kung anong mangyayari sa atin, no. <clears throat>
Yun nga pala, sa nagsa, nagsasabi na kung anong channel ni Bunso. Ah, uh, chat nyo lang po siya personally sa kanyang account po. Uh, kundi, ay, pwede naman po dito, ilalahad po ni Bunso kung ano talaga yung channel niya ngayon.
Yun, uh, magandang araw po sa inyo mga kabunso, no. Ang channel ko po pala ay ano, i Dodoy pa rin. Pero iba na yung logo, yung may blue na na flag sa Pilipinas, no. Yun na po kasi wala na po yung ano, yung yung dati kong channel.
Yung dati.
Yun, maraming salamat po.
Ah, yun mga kamaster, ah, yun. Yung may logo daw na flag. Ang logo sa kanyang channel ko.
Namin na ito mayroon kami pag-aaral uh, anak niya nakuha natin ng buhay pa, no?
Dati wala na. Yung na hindi niya alam kung saan, sino yung nagnakaw nga talaga sa cellphone niya. Ayun, sana patbayan tayo ngayon sa ating pag-explore dito sa kabundukan.
Kasi uh, kawawa naman yung mga
At saka
uh, mga pamilya nila, no, na nagsisikap para makapagtapos sila sa pag-aaral, tapos ngayon bigla ma missing.
nakikita tayo ng hukay ni ano, ni Bat. Ah, medyo lalayo-layo tayo mga kamaster. Kung nakikita nyo naman si babaw ng puno ng mangga, mas malaki yung bahay ng putakte. Ayaw natin makagat.
<laughs> Hello.
Kaya medyo layo-layo muna tayo mga kamaster.
Meron na namang ano bro, mga kabunso, yan, oh. May putakti na naman, oh.
Kahit maliit yan, malaki.
Tol, nakapture mo yung kuan, yung nakalagay yung picture sa missing doon sa ano?
Opo. Wala, hindi ko na-capture yun.
Yung sa Kunban, hindi mo pala napicturan yun?
Pero maraming marami nang missing dito sa atin eh.
Yung sa Kunban ba, no? Ah, hindi mo yun nakapture.
Wala, hindi ko na-capture yun.
So, yan mga idol, uh, mamaya dadaan na lang ako doon at i-capture natin yung missing in person. Ano yung apelyido, no? Cabal, Cabaldo?
Ubaldo.
Cabaldo. Yung uh, kuan, yung missing in person na uh, student college. Uh, nag-aaral po siya sa
Ay. Oo, no.
sa oh sa oh sa dito sa ano sa saan yun sa
Nabalitaan ko yun. Yung missing. Yung lalaki ba yun?
oh oh laki.
Lalaki.
Uh, mayroon pang babae, dalawa.
Ulitaw, ulitaw to.
Oh, dalawang babae missing.
So, nabalitaan ko yun.
So dalangin natin, no. Sana matagpuan pa natin may buhay. Kasi siyempre, no, kawawa yung ano, kawawa yung pamilya kasi siyempre baka yun lang ang inaasahan nila mga idol, no, na pag makapagtapos sa pag-aaral, yun ay makatulong sa kanilang kahirapan, no.
Di natin alam, no, na baka nandun lang. Di natin alam. Pero kung nandun man galing mga kabunso na, eh, tutulungan pa rin natin, no? Kasi yun naman talaga yung mission natin.
So ngayon, uh, mas lalo hmm,
Ligtas.
Kaya nga, di,
Safe na, ligtas pa.
hmm,
Diba?
ano kasi?
Double kill.
hmm. Maliit lang naman yung pabuya niya, pero wag mo nang sabihin.
Kaya nga, kaya na natin yun.
Hmm. Yung sa atin doon, maligtas natin yung buhay at masaya na tayo na kahit papasalamatan lang tayo, no.
Kung sino man, no? Oo.
Yun lang. Ano yun, tol?
Na ano ako.
Baka may nakikita ka na naman dyan. Baka nakikita mo naman yung kaibigan ko dyan na itim, ha. Tagal na yan sila dyan.
Wag sana.
Minsan nagagambala yan sila pero okay lang naman.
Hmm.
Yung mga kamaster, ah, sa lahat po nasa nagsasabi na madali lang po yung mga ganitong bagay na dito kami sa kabundukan.
Pero sana wag.
Ito lang po yung masasabi ko mga kamaster, hindi po talaga madali.
Yan, maraming salamat nga pala sa nagbigay sa aming uh, bagong cup, di, di, di squad,
Wag.
Hmm.
di squad team.
Hmm. Ito din po.
Yan. Ah, hindi po namin to ka-team kasi iba yung kuha niya, iba yung kalo niya.
<laughs> Hindi na, meron naman akong ano, The Hunter.
Hmm.
Ay, ano? Ano yan? Squad?
Hmm.
The squad team.
The Squad?
Hmm.
Meron naman ako niyan.
Sa lahat po ng ano, sa lahat po ng mga solid supporters natin dyan na walang sawang sinuportahan tayo na hanggang ngayon.
So, ayan nga pala, no. Ah, sa lahat pala ng ating solid supporters, no.
Maraming salamat po sa lahat. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po at lalong-lalo na po sa ating mga O F W na walang sawang sumusuporta sa aming kanya-kanyang channel, no.
Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Hindi, hindi po ninyo kami iniwanan sa ere. Yun, yun lang po ang masasabi.
Yun mga kabunso, uh, maraming salamat din po, no.
Tuloy tayo. Kasi
Ano, sa walang sawang sumuporta po sa channel ko po kahit kahit
sana magpahaba yung tiwala niyo sa amin.
wala na yung ano, yung channel ko noon. Maraming salamat po. Uh, God bless. Ingat kayo palagi dyan.
Ano?
Tuloy tayo.
Oo.
Okay. Scout Ranger o parang N P A. Iwan ko kung ano tong pormahan niya.
Kung ano yan bro.
Kung ikaw yung may itak no?
Oh, bakit?
Hmm, ikaw maguna bro.
Hindi, ikaw yung mauna.
Ha?
Yan no.
Ikaw yung
Ikaw yung maguna bro kasi may itak ka bro.
mauna.
Tumutunog na naman yung ibon, no?
Oo, kaya nga eh.
Kahapon pa yan bro.
Hindi, iba naman to kasi ibang lugar na naman tayo.
Eh, baka sinusundan tayo bro ba?
Yun nga eh. Palagay ko sa ating tatlo may mamamatay talaga.
Eh, ako po.
Kasi pag yan ang ibon na yan, kung saan yan pumupunta, may namamatay, may na-aksidente. So sa ating tatlo, mayroon talagang kukunin dito.
Wala ka bro.
Iwan ko lang kung sino.
<laughs> Gagi ka bro. <laughs> Huwag naman ganun bro. Mahal ko pa sarili ko bro. <laughs> Ano? Hindi siya nagpapakita sa atin eh.
Ang, ang sabi ng lolo ko, Ang sabi ng lolo ko, yung tulad ng uwak, hmm.
Hmm.
Pag mayroong daw uwak mga idol, no? Pag yung uwak nandun sa taas, lalo na pag uh, tumutunog yan ng agaw dilim na at agaw liwanag, pag tumutunog yung uwak, ibig sabihin yung may-ari niyan nasa baba. Yan ang gabay niya, yung uwak. So ngayon, yung ibon na yan, yung tulihaw na yan,
Anong tawag ng ibon na yan?
tulihaw, gabay din yan.
Tulihaw.
Tulihaw.
Kasi nung bata pa kami mga idol, siyempre sa bundok kami nakatira, so alam namin yung uh, kalsada, yung kalsada kung saan na uh, banda. So minsan may dumadaan sa bahay namin na ganyang ibon, papunta doon sa kalsada na yun. Kinabukasan, mabalitaan na namin mayroong sasakyan na laglag, mayroong limang patay, mayroong sampung patay.
May mga patay bro, no?
Yan. So sabi ng
Kinsi tanan.
Hmm.
tita ko, kaya pala may dumaan na ibon. So siyempre ako bata pa ako, so siyempre nagtaka rin ako, bakit ano yung ibon na yan ante? Sabi ko. Sabi ng ante ko, yung ibon na yan, yan ang mga nagdadala ng ano, kumbaga may pamahiin kumbaga.
Hmm, sa matatanda bro, no?
Mm. Oo. Pag yan ay tumunog, mayroon talagang ano, mayroong mangyayari.
Mangyayari na hindi maganda.
Mm.
Sana maganda yung mangyari bro, no?
Mm. So kahapon pa yan sumusunod sa atin, ibig sabihin nandito lang sa atin yung
Sana maganda.
Kaya nga.
kapahamakan.
Sana hindi pa, hindi, sana yung pagsigaw ni, ng ibon na yan, sana hindi ka pahamakan yung sinisigaw niya, kundi grasya na may darating na
So tatlo sa atin yung kukunin. Mm. Mm. Sana grasya. Mm. Mm.
Hmm.
tumulong o tutulong.
Mm. Ganyan ba. So dalangin ko lang sana sa ating,
Hmm. Paano kung pag-ibig ang dadating bro?
Ah, titirahin natin yan tat.
sa aming tatlo mga idol.
<laughs>
Sana sa aming tatlo walang walang ano, walang mapahamak.
Oo.
Kung mayroon man, sana si Dudoy lang. Kasi wala siyang pamilya eh, wala siyang anak.
Wala siyang pamilya. Anong wala siyang pamilya? <laughs> Ganun ba yun?
Hindi kasi wala ka pa man ng anak. Kami mayroon na.
<laughs>
So maiwan namin yung anak, kawawa. Ikaw wala ka mang anak, so sana ikaw lang.
Sacrifice bro.
So yan mga idol, so, joke lang po yun mga idol. Uh, sana no, sa aming tatlo walang ano,
Hmm. Bro, baka ma ano ka bro, madali ka yung ano mo bro. Utak mo bro.
walang matira, ay walang matira. Walang ano, walang mangyari.
<laughs> Anong walang matira sa atin bro? Sige, sang-ayon ako dun bro, kaysa na lang man ako. <laughs>
Ito mga master, pasensya niyo na po si Eugene kasi ano talaga, <laughs> hindi, hindi, oh, pagod yan, pagod.
Sabi ni Kuya Eugene mga kabunso, ubos na daw kami.
Pagod si Eugene sa paglalakbay.
Ubusin daw kami. Ano bro? Di kaya yan yung gabay ng ano bro? Ibon bro.
Ito lang.
Diyan, may naglalakad, may nagkakaparang sila. Batangin mo, katangin. Yan.
Doy, magtago ka doy, magtago ka doy.
May tao, may tao bro, bro. Ayun, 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 ayun. Ayun, may tao. Ayun, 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 ayun.
Huwag maingay. Huwag maingay. Kalaban niyo. Kapatol. Huwag maingay. Nakuha niyo niyo.
Ano sa tingin niyo?
Ha?
Laban yan.
Kalaban niyo.
Parang gabay. Parang ano ba?
Tama nga kasi yung ibon tumutunog sa taas.
May ibon ba?
Mamaya-maya may naglalakad sa baba.
Yung ibon yung gabay niya.
Yung gabay niya. Ha? Kinabahan ako. Yung mga idol, yan. Yung ibon, patuloy pa rin sa pag, ano.
Tunog ko ba?
Oo, tumutunog pa rin yung ibon. Yan. Oh, Yan.
Parang papalapit yung ibon ah.
Parang may naglalakad.
Ha?
Ah!
Tol, relax lang.
Kung kalaban man kayo, magpakita kayo.
Ba, ba! Bro!
Uy! Ay, kumpiyansa doy! Ay, kumpiyansa doy!
Mga kabunso. Grabe. Kinabahan ako din ah. Parang sumusunod sa amin yung ano.